Sunset pala.
No.
Yalla, ya wili. Bismillah. Dami nitong alam sa buhay.
Ulit ka dyan, te.
Puta! Sunrise. Ay, puta, naka. Ang paglubog ng araw sa Cairo, Egypt. Ang paglubog ng araw sa Cairo. Ang ganda, no? Oh, parang may ano, oh. Ang ganda ng araw, no? Oh. Gumagalaw din siya, oh. Ba't ganon?
شمس ما ظاهر، ما فيش خلاص.
Wala, yan sa